So ngayong araw guys, dahil Valentine's Day na nga pala ngayon, gagawa nga pala ako ng hotdog na binalot sa tinapay. Hindi ko nga pala alam guys kung may nakagawa na nga pala nito, pero gagawa nga pala ng sariling ingredient. So yung una ko nga palang ginawa guys, pinakuluan ko nga pala muna yung hotdog. Healthy living na kasi ako guys, kaya ayaw ko na ng prito. So habang nagpapakulo nga pala ako ng hotdog, ipaplat ko na nga pala itong mga tinapay. Wala nga pala ang roller na pamplat, kaya ginamit ko na lang yung kamay ko. Huwag kayo mag-alala guys kasi malinis naman yung kamay ko. Kasi kada hawak ko nga pala ng gamit, naghuhugas ako ng kamay. Eh di ba nga guys, kaya ako tinawag na Pink Barbie dahil sa kaartihan ko. So yung gagamitin ko nga palang tinapay dito guys ay Gardenia. Ayoko nga pala ng mga mumurahing tinapay gawa ng natigas. So after nga pala nun guys, nagbaak na nga pala ako dito ng tatlong itlog. Ayaw na ayaw ko nga pala sa sarili ko guys na nagtitipid ako. Okay lang sumobra, wag lang tipirin. Tapos yun nga guys, yung hotdog nga pala na overcook na naman. Pero sinadya ko yun kasi para mawala yung mga germs. Hanggang ngayon kasi guys, hindi ko pa rin alam kung saan gawa yung hotdog. Alam nyo naman ako guys na mahilig ako sa aso. Hindi nga lang sa pag-aalaga. Tapos yun nga guys, bumili nga rin pala ako dito ng cheese. Yung mga gantong cheese kasi masarap nga pala i-partner sa mga tinapay. Hindi nga pala ako nagtitipid pero hiniwa-hiwa ko nga pala to sa mga maliliit. Tapos yun nga guys, diba sinabi ko hindi ako nagtitipid, pero yung hotdog pinaghahati ko sa gitna. Kung minsan nga pala guys, hindi nyo nga pala maintindihan paano pa kaya ako. Pati sarili ko guys, nahihirapan na rin intindihin. So yung gagawin ko nga pala ngayon guys ay tatawagin ko nga palang roll bread. Kaya ako nga pala ito tinawag na roll bread kasi yung tinapay inikot ko. Madali nga lang pala ito gawin kasi kailangan mo nga lang pala ng hotdog tsaka ng tinapay. Kung gusto nyo maging perfect, gayahin nyo lang yung ginagawa ko dito. Kaya nga rin pala marami yung ginawa ko guys kasi mamimigay nga pala ako sa mga kapitbahay ko. Ganito nga pala ako kabait guys kapag magluluto nga pala ako ng kung ano-ano. Dapat pati kapitbahay ko meron din. Yun nga lang guys, minsan bitin, pero ang importante marami nakakain. So yun nga guys, bumili na nga rin pala ako ng bagong mantika. Marami kasi nagko-comment na bawal daw gamitin yung mga gamit na mantika. Kaya tinapon ko na at bumili na ako ng bago. Nag-promise na nga rin pala ako sa sarili ko guys na hindi na nga pala magluluto na sunog. Kaya ito nga palang apoy nito guys ay super low heat. So super low heat nga pala nito, pwede na kamayin yung mantika. Pero syempre guys, hindi ko nga pala yung gagawin kasi ang dugyot nun. So yung tutorial nga pala nito guys, lulutuin mo lang to hanggang maging golden brown. Kasi hindi nyo alam kapag nag golden brown na nga pala, ibig sabihin naluto na nga pala yung loob. So yung ginawa ko nga pala dito guys ay dalawang batch. Maliit lang kasi yung kaldero namin kaya dalawang batch yung ginawa ko. Tapos yun nga guys, after one hour nga pala, sa wakas natapos na rin ako sa pagluluto. Sobrang tuwa ko nga pala kasi wala nga palang nasunog. So ayan guys, luto na nga pala yung bread roll at titikman natin kung masarap ba siya o hindi. Grabe guys, sobrang... Ay! Ito na lang kakainin ko. So guys, eh... <laughs> so guys, ayan, sobrang creepy niya oh. Titikman natin. Mmm. Mmm. Creepy. Okay na rin. Lasang hotdog. Tapos yung cheese hindi ko malasahan. Problema ko lang guys, mamantika siya. Ganito ba talaga ang bread roll? Mamantika. Kasi grabe oh, tignan nyo. Nataktakan ko na to guys. Pero yung mantika niya ganun pa rin. Pero ang sarap ng tinapay. Parang may kulang lang. Kulang sa lasa o kaya kulang sa hotdog kasi tinipid ko yung hotdog, ayun oh. Kalahati lang.
So yun guys, i-rate ko nga pala yung niluto ko ng seven over ten. Okay na rin, mabubusog ko na rin. Pwede na rin pagtiyagaan. Matutuwa na rin yung kapitbahay ko dito. Kaya syempre, pagtapos ko guys, papamigay ko na to sa mga kapitbahay. Okay na.
Oh, yeah, mm.
<laughs> Wow, okay.
Thank you.
Wait lang.
Thank you.
Okay na yun.
Ganun.
Sige. Kumagat pa talaga. Okay na yun.
Oh, wow. Ano to? Ba't parang sunog? Oh, di pantay ang kulay.
Hindi sunog. Hindi sunog.
Oh. May cheese to? Wala.
Masarap.
Hmm. Kuha pa eh. Kuha pa isa. Tama na.
Sarap.
Wow, favorite ni Bonbon.
Thank you.
Lasa na yan.